Ayun, nagkita tayo. Oh, bakit? Hello? Huwag kang pasaway dyan, ha? Ha? Miming? Hoy. Huwag kang pasaway dyan, ha? Miming? Miming? Huwag kang lalayo dyan, ha? Baka mawala ka, ha? Naririnig mo? Ha? Huwag kang lumayo dyan, ha? Oh. Na, uwi na ako, uwi na. Bukas na lang ulit, bukas. Ha? Bye-bye. Bye-bye. Yan guys, nagtampo siya, oh. Yun. Tampo siya. Kasi kahapon binigyan ko yan ng pagkain dito. Lagi siyang ano, diyan lang siya naghihintay sa, tsaka diyan lang siya natutulog din. Miming, bye-bye. Miming. Miming. Uy.